Daming pine tree dito mga kawamirok. Tubers na lang ako. Dami namin, oh. Ganda tingnan dito, oh. Yung design sa gilid, oh. Ano? Grabe. Oh, ganda ng tulay, oh. Oh, grabe, oh. Ay. Kakawayan Falls. Ganda. Grabe ang view dito. Ano?
No! Oh my goodness! Grabe ang fog mga kawamirok! Di na makita ang bundok! Alright! Grabe ang view dito mga kawamirok! Woo! Sulit ang ride! Woohoo! Woohoo! Alright! Ayan si Presder, nasa harap ko mga kawamirok. Ha! Alright! Hindi ko na makita ang daan mga kawamirok. <laughs> Woohoo! Woohoo! Ayan, si Presder mga kawamirok ko. Ayan, grabe sulit ang ride. <laughs> Oh, wala na makita. <laughs> Woo! Ano ba yan? Grabe! Parang nasa Baguio kami mga kawamirok. <laughs> Sagada, parang Sagada. Grabe. So nga lang, kunting ingat lang kasi basa yung daan mga kawamirok. Lalo na sa kurbada, dahan-dahan lang tayo at madulas. Hindi natin maiwasan mag-overshoot dahil medyo nakakakilabot yung daan mga kawamirok. Ayan o, iwang pa nga yung aking motor dahil kalbo na ang gulong. Oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness, there, press there, press there, dito ang daan. <laughs> Nakuhaan ka ng video, press there. Ride safe lang mga kawamirok, ride safe. Dahan-dahan lang, basta sure ball. Grabe, 2 bars na lang ako mga kawamirok. Uy, nawala na naman yung fog. Parang Sagada nga, biglang, woo! Oh my goodness. Oh, parang nasa Sagada rin kami. Oh. Uy, falls, ayun oh. PINLAC Falls, din tayo mamaya. Grabe.
Dito Pinlac Falls.
Nandyan yan. Baba mo na para makaunat. Grabe ang daan. Grabe ang daan. <laughs> Alright. Tingnan nyo naman mga kawamirok ang tulay. So, yan oh. Oh, yun oh. Ganda oh. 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 Grabe, ang ganda. Ayan oh. Oh, ang ganda. Oh.
Nakakaalalay lang kami sa ulan, di kami nagmamabilis eh. Sabi ko, nung sa bungad pa lang, sabi ko, mapag. Ay,
Grabe, ang ganda. Grabe ang daan na. <laughs> Oh.
Hindi na tayo magdiretsong dagat, no?
Oo.
Malapit na dagat dyan eh.
Mm. Update.
Paisa Falls.
Sila bro Chris pala. Ayun na, ito pa oh. Ayun pa oh, sila oh.
Dito muna tayo kasi pupunta silang Agos River.
Ah.
Pag sarado doon, dito tayo PINLAC Falls. Maganda dyan.
Okay. Ah.
Oo. Ganda yan, pre.
Ayan.
Pangatlong beses ko pumunta ngayon.
Susurbihin muna yung Agos River mga kawamirok, sabi ni Pres.
Bumomba.
Pag open, diretso kami ng Agos River.
Naka-vlog pa. <laughs> Hey, what's up, bro?
Pero pag sarado, <laughs>
Ano yan si Louie?
pag sarado ang Agos River, dito kami sa PINLAC Falls. Ayan oh.
Dinadaan ako. Biglang pumipitik ng gumagano.
Alright.
Puta ka, lumalagpas na ako eh.
<laughs> Kuha ka dito, pre.
Walang preno. Hawak ko na yung preno.
<laughs> Nakasunod.
Buhayin mo yan.
<laughs> Kasunod kita.
Hindi na malaglag eh. Wala oh.
<laughs> Ang saya-saya mga kawamirok. Yan oh.
Nakakaya, puta.
<laughs> Sabi ko wala si Pres, kakaliwa ata.
Nalakain ng buhangin, putang dulas.
<laughs>
Uy, bago naman gulong ko.
Ako nga, kinakabahan ako dahil kalbo.
Hawak na yung preno eh. Kumbaga wala pa rin eh.
<laughs> Parang gano'n ka talaga no. <laughs> Update na lang mamaya mga kawamirok at kami ay antayin namin yung mga kasama namin. Susurveyin yung Agos River kung bukas. Pag bukas Agos River kami, pero pag sarado, dito kami sa PINLAC Falls. Alright. This is Wamiruk Moto Ride Infanta, Quezon.